Di ba? Para sa ganon, hindi na kailangan masyadong mahabang istorya. O pagka tinawag ako ni Mayor Isko, "Mon, may bara dito, may baha dito sa lugar na ito." Puntahan namin kagad, sungkitin kagad ang bara, higupin kagad ang dumi, tapos kagad. Tsaka bago magtag-ulan, linisin lahat ng drainage. O dali lang yun, binubomba lang ng fire truck yun, binababaan ng tao. Tapos binibidyoan. O, tapos kagad yun. Eh kung antayin mo muna magbaha, tsaka mo susungkitin, mas matagal yun. Sungkitin natin before rainy season, and then during rainy season, habang malambot yung mga lupa sa loob ng kanal, bombahin uli. After rainy season, linisin lahat. Preparation for the next rainy season. O, solve na ang problema. Wala nang hanap buhay ito. Dapat di ko kinukwento lahat ito.
<laughs> Sir, parang ano sir, lalaliman yung ano.
Hindi, lilinisin lang natin yung mga bara.
Linisin.
Alam mo, yung nature, wala namang problema ang Maynila eh. Yung mga ilog natin, sapat yan. Of course, pwede natin improve dahil dumami ang density ng tao. Pero napakadali ng problema yan, lilinisin lang. At yung lahat ng ilog, kung crooked yan, bili natin yung mga right of way para madagdagan natin ng direct, direct flow. O di solve na yung problema.
So bago ba umano, linisin na kagad bago umulan, ganon.
Of course, bago magtag-ulan.
Oo, yun talaga.
Libre pa, pare.
Libre pa.
Libre pa. O ano pa problema?
Ibig sabihin ng sagot, yung mga basura, saan dadalhin?
Okay, ang basura sa Metro Manila, may suggestion ako sa inyo, mga mayor.
Yung mic, yung mic, yung mic.
Magtatayo ako ng waste to energy para sa inyo. Oh.
Yan.
At no profit to us, non-profit. Pero of course, kailangan pumayag kayo. Para lahat ng basura niyo, doon niyo na dalhin.
Saka yung waste i-deliver. Oo.
Of course, hanap buhay na naman yun. Wala na naman ang hanap buhay doon. Pero, wala na kayo basura. Dahil, po-process natin kagad. At yung bibili natin waste to energy, sisiguruhin natin na walang toxin lalabas dyan. With spray tower, tsaka with limestone powder na nag-spray to capture all the toxin. Yan. Solve na tayo, no? So, madali na. I-share ko sa inyo yung video paglabas natin. May video dyan to show you yung mga tinakpan tsaka yung mga nagbara. Tapos we will also show you the map. Kunan nyo na picture yung mga mapa, papaliwanag ng tao namin kung saan dapat lumabas yun, saan nanggagaling ang tubig. Pantabangan, galing sa La Mesa Dam. Yung Angat Dam, Ipo, Bustos, saan pupunta? Walang kinalaman sa Metro Manila yon. Angat River yon. Kasi minsan, pag nagbabaha, ang kunyari sinisisi, mga kababayan, kaya nagbaha itong lugar na ito dahil nag-release yung tubig ang dam. Ang Angat Dam, malayo po yan. Nasa boundary na ng Pampanga yun. Kaya kasinungalingan niya pag biniblame yung Angat Dam water release.